Eto na yung part 2 ng gagawin nating rim set gamit ang pinaglumang hub na iniwan sa atin ni client. Malinis na nga yan at ready na pinturahan. Eto pala yung itsura niyan bago ko linisan or lihahin. Bumili na din pala ako ng gagamitin natin na spray paint. Bosny pala yung gagamitin natin na spray paint dito sa ating hub. Tatlo pala yung binili ko dyan, isang primer, isang black, tsaka isang glossy. 300 plus lang pala ang bili ko nitong spray paint na tatlo. Bali yan pala ang yung gastos ko sa project natin na to. At eto na nga yung itsura niyan pagkatapos ng dalawang patong na primer. Disclaimer lang po, hindi pa ako pintor or hindi pa ako magaling magpintura. Wala pa akong idea, so basta ko lang siya ginawa. Sana po tama yung ginagawa ko dito. <laughs> Front and rear pala, parehas ko yan nilagyan ng dalawang patong na primer. At eto naman na kulay itim na pintura, eh dalawang patong din po yung ginawa ko dyan. After nyan, binugahan ko naman siya ng top coat. So dalawang beses ko din siya inisprayan or dalawang patong din. Siguro naman okay na yon. At eto na nga yung day 3 ng Project Rimset natin. Bali, dyan ko muna siya ilalagay habang hindi pa ako nakakabili ng rims na gagamitin. At bibili din pala ako ng bagong gulong na ikakabit natin dyan. Ganito pala yung magiging itsura or design ng rim set na bubuuin ko para sa aking motor. Kalesa align sa harap at standard align naman sa likod. Dito ko naman siya ikakabit sa aking Wave 100 yan. Yung 72 spokes na yan, ire-restore ko din at balak ko ibenta. Follow for part 3.